Organikong pamamaraan ng pagtatanim isinulong sa Bataan. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Hinihikayat ng lokal na pamahalaan ng Limay ang mga magsasaka na gumamit ng organikong pamamaraan ng pagtatanim. Masyado na umanong nagiging dependyente ang maraming mga magsasaka sa paggamit ng pestisidyo at makemikal na produkto.
Kung paano yung paggamit ng chemical fertilizer, chemical na pestisidyo, ay maiwasan na natin dahil base sa mga pag-aaral nga natin, ng mga dalubhasa natin, eh, yan ang unang-unang pinanggagalingan ng mga sakit.
Matagal na umano nila itong isinusulong sa lahat ng magsasaka sa lugar at bilang dagdag kaalaman sa magsasaka, tinuruan nila ang mga ito na gumawa ng organikong pataba. Ayon sa ilang magsasaka na sumusunod sa ganitong pamamaraan, maganda umano ang naging bunga dahil malaking kabawasan sa gastusin sa kanilang mga sinasakang lupa.
Yung totally pesticide, napakalaki ng kaibahan kasi pesticide, ang laki ng gastos.
Sa nakikita ko, ano eh, malaking tipid sa paggamit ng ano ng mga pestisidyo.
Makakatulong din umano ito para mapangalagaan ng kalikasan laban sa mga nakalalasong pestisidyo. Samantala, tuloy-tuloy umano ang kanilang gagawing kampanya para sa paggamit ng natural na paraan ng pagtatanim. Ang pagsunod sa natural na pamamaraan ay hindi lang maganda sa kalikasan, kundi maganda rin para sa taong makakakain ng bunga ng mga halaman na walang pestisidyo dahil makakasiguradong walang anumang kemikal. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng U N T V News Worldwide.